Ang nakaraan, nakikipaglaban si Zephyr sa boss ng dungeon, ibinuhos niya ang lahat niyang lakas at kakayahan upang mapatay niya ang boss ng mga halimaw, dahil sa kanyang kahusayan sa pagplano at regalong perks na kakayahan na bigay ng mga Diyos sa kay Zephyr, nagtagumpay si Zephyr sa pagpaslang sa boss ng halimaw. Sa pagpapatuloy, sa kabilang dako may nagaganap na labanan, may isang mandirigma na sugatan at tumutulo ang kanyang dugo sa lupa na galing sa kanyang mukha. Nagmamakaawa siya sa kanyang buhay, sa isang mandirigmang na may sandatang kadenang bakal, na ang sabi na hindi siya kasapi sa kanilang hinahana. Ang sabi niya sa dalawang mandirigmang may sandatang kadenang bakal at sa kasama na ang pangalan ay Sahak, na ang sabi natatandaan ba ninyo na kasama sila na dumalo sa templo, nagsusumamo siya ay paniwalaan sa kay at sabi na maawa ka naman Sahak. Dugtong pa sa mandirigmang sugatan na hindi siya kabilang sa mga taong nagsisimba sa mga Diyos ng demonyo. Si Sahak naman ay hindi naniniwala sa pinagsasabi niya, at ayon na nga. Galit na ito at nagpalabas ng nakakilabot ng ngiti na parang demonyo at aura na napakalakas at nagutos na patayin na ang madaldal na ito. At sinunod naman ito ng kanyang kasama, at dali-daling hinampas ng kanyang sandata at sa isang iglap namatay agad ang mandirigma. Pagkapatay naman ng mandirigma, may biglang damulas na isang alupihan at dali-dali namang pinatay ni Sahak ng insektong ito, sa isang hampas ng kanyang espada, at nagsabi na alam niya kung kaninong marka ang nasa ulo ng alupihan. Ito ang marka ni Tartarus ang demonyo ng tagapagwasak, sabay dila ng kanyang espada na may ngiting demonyo. Nagulat na si Sahak sa kanya pinuno. Galit ang kanyang pinuno sa kanya, dahil pitong kasapi nila ay pinatay ni Sahak, na ang sabi pitong kasapi ang pinatay mo pero isa lang ang nahuli mo, hindi ito mabuti. Hindi sapat sa pitong buhay na nawala. At nagsalita pa uli ang kanyang pinuno sabay turo sa patay na alupihan na nasa loob ng garapon, ang sabi ito ba ang ibig mong sabihin na madaliin mo ako, napayagan ka sa iyong mga gagawin. Galit na sabi ng pinuno, at nagsalita naman si Sahak, ang sabi niya alam mo naman ang mga nagsasamba ni Matias, kung paano sila gumalaw, ipagpalagay na natin na ang lahat ng mga grupo na kasapi ang naging alagad na, alam mo naman na isang buwan na lang ang nalalabi. Bago maganap ang pagsalakay, patuloy pa sa pagsasalita si Sahak, kung hindi natin mahuhuli ang mga alagad na sumasamba sa demonyo ay pagsisihan natin to, at ayon na nang napapayag na niya ang pinuno. At para maging matiwasay ang mga kaganapan uutusan ng pinuno ang grupo ng pangangaso, pero may pahabol ang pinuno, ang kapalit ay maayos na kalalabasan, at huwag mo akong ipapahiya, at tumugon naman si Sahak at ang sabi na opo pinuno. Ang patayan pala na ating nasaksihan ay tungkol pala sa paghahanap ng mga tao sumasamba sa demonyo na si Tartarus ang tinaguriang hari ng tagapagwasak ng mga mundo, na ang nakatalaga sa trabaho ay ang pangkat ni Sahak.
Tumungo naman tayo sa pangkat nila Zephyr, pumunta sina Zephyr at ang pinuno na si Gotti, sa departamento ng manggagawa para iparehistro na ito sa pangkat ng pinuno. Nasunod na ang plano ni Zephyr na ilipat na siya sa pangkat ng pinuno, at nagpaliwanag naman ang tagapangasiwa na babae na opisyal na ililipat na si Zephyr sa pangkat ng pinuno na galing ito sa pangkat ng pagmimina at sinabi naman ng tagapangasiwa na kung magkakasala si Zephyr o may gawin na hindi maganda ay maapektuhan din ang pangkat ng pinuno, at pati na rin ang pagtanggap ng mga pabuya pati na rin ang pagtaas ng ranggo. Sabi naman ng tagapangasiwa na pumapayag ba kayo? At sumagot naman ang pinuno na opo. Napaisip naman ang pinuno na kung maganda naman ang ipapakita ni Zephyr ay ako ang makatamasa sa lahat ng kanyang ginagawa, at napangisi naman ang pinuno sa kanyang naisip. At patuloy pa siya sa pag-iisip na ang buhay ay puno ng swerte, sabi pa sa isip niya na hindi siya makapaniwala na napakaswerte pala niya. Ang pagbabalik tanaw sa pinag-usapan ni Zephyr at ang pinuno sa loob ng dungeon bago pa man sila lumabas. Napatanong sa pagkabigla ang pinuno, sabi pa niya ano? Anong sabi mo? Sabi ni Gotti, na gusto mo lang na parang walang nangyari dito. Na wala lang bang nangyari sa pakikipaglaban mo sa boss ng halimaw? Sagot naman ni Zephyr na tama ang iyong narinig. At ang pinuno ay natulala sa pag-iisip, at nagsalita naman uli ang pinuno, ang dahilan ba ay itatago mo ang bangkay ng halimaw na boss? Sagot naman ni Zephyr na oo pero ang boss lang na halimaw pero ang mga kobolds ay sa inyo na, at sabihin mo lang sa mga boss mo na isang itong pugad ng mga kobolds. Sa totoo lang ang dungeons kapag ikaw ay nakapasok lahat ng makikita mo bangkay man ng halimaw, bato ng mana, at iba pang mga bagay ay sayo na, pero kung ang alipin ng templo ang nakapasok ay hindi sa kanya kundi pagmamay-ari ito ng templo, pero kung ang mandirigmang alipin at sa kakagrupo naman niya ang nangangaso ay asahan na makakuha ito ng pabuya, at ang bonus naman nito ay nakadepende naman kung gaano karaming mga bagay na makukuha, at nagsalita naman si Zephyr sa sabay katok sa bangkay ng boss na halimaw, sabi pa niya na marami siyang makukuhang pera kung maibibinte niya ito. Sabi naman ng pinuno na si Gotti, na impossible, naalala mo ba ang pangkat na nakaabang sa lagusan? Kapag dadalhin mo ang bangkay ng halimaw ay pipigilan ka nila. Kung tayo man ay magkasundo, ang susunod naman na pangkat ay pupunta dito para mag-imbestiga para sa mga bagay-bagay na matatagpuan dito sa dungeon. Sagot naman ni Zephyr na ang sabi tama ka, pero kung ganito ang gagawin ko at kasabay namang hinawakan ang katawan ng halimaw at sa isang iglap lumiwanag bigla ang kanyang kamay, at nawala bigla ang katawan ng halimaw. Sabay sabi paano kung wala na ang bangkay? Namangha ang pinuno at napasabi sa kanyang isip na may mahiwagang sisidlan siya ng mga bagay-bagay, hindi ko akalain na kung gaano ba karami ang mailale na material sa kanyang mahiwagang sisidlan. Pero nagawa niyang masilid sa kanyang sisidlan ang malaking bangkay ng halimaw, kahit na ang mga dugo sa lupa ay nawala, at biglang nagsalita si Zephyr na ang sabi niya na Gotti.
Hindi mo ba gustong tumaas ang iyong ranggo? Sa kasalukuyan, nag-uusap sina Zephyr at Kapitan Gotti, ang sabi pa ni Zephyr na meron pang tatlo na dungeons ang natira. Pinuno, ikaw na ang bahala sa mga bagay na makukuha, pero ang kapalit ay sa akin ang mga bangkay ng mga halimaw. Sa isip pa ni Kapitan Gotti na sa bawat dungeons na matapos ni Zephyr at sa mga laban na iyong matagupayan ito ay malaking pakinabang ito sa aking pagtaas ng ranggo, at kalakip na ang mga maliliit na dungeons halimbawa na lang sa mga kuta ng mga kobolds. Isa lamang kaming pangkat ng tagapagsaliksik, kaya hindi kami nakikipaglaban ng madalas, kaya nahinto na lang ako dito sa pangkat na ito sa loob ng tatlong taon, sabi pa ni Gotti sa kanyang isip. Sa pagpapatuloy pa ni Kapitan Gotti, pero dahil sa tao na ito na napakalakas, ang kanyang pangkat ay mag-iiba na lang ng bigla, ang pangkat niya ang una nang papasok sa mga dungeons. Ibig sabihin nito na ang lahat ng mga dungeons ay magiging sa kanilang pangkat, at wala kahit sino pa ang pipigil sa kanila. Kung matapos namin ng mga dungeons na sila lang apat, ito ay maganda sa mga paningin ng kanilang boss bilang isang napakahusay na pinuno. Gusto ko tumaas ang aking ranggo at si Zephyr naman ay gusto ng pera. Ito ay napakagandang deal, ang gagawin lang namin ay mag-ingat na hindi mahuli. Sa isip naman ni Zephyr na, kung makakuha naman siya ng bibili sa bangkay ng boss na halimaw, sa mataas na presyo, para makakabayad na siya sa kanyang utang, at sabi pa sa isip niya na kailangan niya makaalis sa templo sa madaling panahon. Ang mga kabalyero ng templo ay magsasagawa na ng malakihang pagsalakay sa buwan na ito, at makakahanap sila ng mga bagay na kababaliwan sa sangkapuluan. Gusto kong makisali sa pagsalakay na iyon at makuha din ang mga bagay na iyon, para maiba na ang aking kinabukasan. Nag-anunsyo na ang tagapangasiwa ng departamento ng manggagawa na nalipat na si Zephyr sa pangkat ng pangangaso, at opisyal na ito miyembro binigyan na siya ng I D at pinapunta na siya sa departamento ng mga sandata upang makapili na siya ng sandata na nababagay sa kanya. Nakalabas na sila Zephyr at si Gotti, pero patuloy pa rin si Zephyr sa paggunita sa kanyang nakaraang buhay. Sa isip niya noong malipat na si Zephyr sa pangkat ng mga ngangaso ay hindi agad siya makasali sa paglinis ng mga dungeons, sa dahilan na dapat dalawampu na katao ang dapat nakasapi sa pangkat, kundi naman ikaw ay napakalakas, at may ekstraordinaryo at napakatalentado, o may napakamakapangyarihan na konektado sa iyo. May plano ako, pero ang tanong kung kailan ko ito maisasagawa ang aking plano. Bigla naman nagsalita si Gotti. Ang sabi na nakita mo ba ang mga tao na nagsisipela? Yan ang departamento ng mga sandata at nasa ikalawang palapag ang departamento ng mga sandata. Ikaw na ang bahala. Pupunta lang ako sa bahay pagamutan sandali, para bisitahin sina Dale at Marco na nagpapagaling sa natamo nilang sugat.
Kung may gusto kang kunin, kunin mo lang at kasabay noon ang pangkat naman ni Sahak ay papalapit sa kanilang tinatayuan. At nabigla naman si Goatee at dali-daling hinawakan ang ulo ni Zephyr upang payukoy nito, sa pangkat ni Sahak na naglalakad, pero nang nasa tapat na si Sahak sa kay Zephyr may naramdaman itong kakaiba sa kay Zephyr. Nang makalampas na ang pangkat ni Sahak, nagpakawala naman si Goatee ng buntong hininga, at nagsalita ito na yan ang opisyal na pangkat ng tagapagsiyasat, sila ang mga alipin na direktak nagtratrabaho sa pinuno ng mga tagapagsiyasat. Kung ako ikaw, tratuhin mo sila ng mga nakakataas sa'yo at huwag na para lang na alipin na katulad sa'yo, dahil maaari kanilang target at pagbintangan na erehe o sumasamba sa demonyo at magkagayon ay paparusahan tayo ng walang paglilitis. Sa iba namang tao ay kapag nabunggo mo lang sila o kay naman hindi mo sila nirespeto ng maayos katapusan muna. Yan naman si Sahak na parang sira ulo, sumali lang naman siya sa pangkat ng tagapagsiyasat dahil gusto lang niyang pumatay ng tao, kapag may nagugustuhan siyang isang tao. Hindi niya ito hinahayaan na mabuhay. Kaya mag-ingat ka sa kanya. Nang biglang nagsalita si Sahak, na hoy ikaw, hindi mo ba ako narinig? Na may nakakatakot na pagtitig, sandali lang mayroon lang akong gustong itanong na may seryosong mukha, at ayon na nang tinuro na niya si Zephyr ikaw na taga-magmimina, at hinubad naman ni Sahak ang kanyang talukbong, at sabay na nagpakilala na siya ay galing sa ahensya ng tagapagsiyasat, at nagtanong naman ito kay Zephyr kung ano ang kanyang pangalan at kanyang posisyon. Nabigla naman si Zephyr, at ang sumagot ay si Goatee, na ang sabi sir siya po ay si Zephyr, kalilipat pa lang po niya sa aking pangkat, may problema po ba ako ang kanyang pinuno bilang isang pinuno sisiguraduhin ko na maayos po bago pa man ituloy ang pagsasalita ni Goatee, galit na sumigaw si Sahak na may nakakatakot na pagmumukha ng demonyo, ang sabi na tumahimik ka. Hindi ikaw ang aking tinatanong. Kasabay nito ang pagpapalabas ng napakalakas na aura na intensyon pumatay, at dahil dito nanginginig sa takot si Goatee. Sabi pa ni Goatee ano ito napakalakas na aura na may intensyong pumatay, nanghihina si Goatee sa kanyang nararamdaman, at naisip ni Sahak na ngayon alam ko na kung ano ang aking nararamdaman nang nagtapat kami kanina, kung ang ibang ordinaryong tao ay hindi ito maramdaman pero naramdaman ko ang nakakasulasok na amoy ng dugo. Umabot ka na sa puntong ito, may pakiusap lang po ako, paki-subscribe naman at kung hindi naman kalabisan pakipindot naman sa like, paki-comment na din po para mas lalo manan akong masiyahan sa pagbuo ng kasunod na yugto. Salamat sa lahat. Ganito ba talaga siya kalakas? Ang kanyang suot ay kasuotan ng nagmimina, pero bago pa lang siya nalipat sa pangkat ng pangangaso, ibig sabihin na sa pangkat ng nagmimina siya, pero bago pa man na maging alipin ikaw ay bibigyan ng pagsusulit sa kakayahan para malaman kung saan ka nababagay, kung sa malakas na pangangatawan o sa malakas na mana, para naman sa magaling makipaglaban ay bibigyan din ng pagkakataon na ipakita ang kanilang kakayahan, dahil ang mga pangkat ng mga ngaso ay nangangailangan ng mga tao Pero ang taong ito ay napakalakas, pero napunta lang siya sa pangkat ng minahan, pero nalipat naman agad sa pangkat ng mga ngaso, parang may hindi magandang sa isip ni Sahak, kaya inutosan ni Sahak ang kanyang mga tauhan na palibutan si Zephyr, at sa isang iglap pinalibutan na ng pangkat ni Sahak si Zephyr. Sabi naman ni Sahak na malakas nang siya pero kayang-kayang nila ang taong ito, pero bago ang lahat magtatanong muna ako, at nagtanong na nga si Sahak, at nagsabi siya sumagot ka ng tama at huwag kang magsisinungaling, at sabi naman sa isip ni Zephyr, sino namang baliw na ito, sino ba siya, minamadali lang niya ang aking gusto. Ipagpapatuloy, kung bago ka pa sa aking channel pwede po bang paki-subscribe, like, comment at saka share naman po kung di naman kalabisan. Salamat sa po lahat na nakapanood sa aking channel, hanggang sa muli po, bye bye.